Don't wanna sleep in, 'cause I got
September twenty-six, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para mabigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pamprimera ko po yung horse to beat, entry number one, Lucky Mama. Si Lucky Mama po ang may best time dito sa distansyang one thousand four hundred meters na nagawa niya last August twenty-four. Siya po ay nagpreba ng one twenty-six point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Candy and Wine at Paris with Bronze. Panigundo ko na rin po may magandang takbo sa kanya pong Novato race, Gracefully True, na huling lumaban last September thirteen, siya nga po ay nagpreba ng one fourteen point four sa distansyang one thousand two hundred meters. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pamprimera ko po ang entry number six, Tawi-Tawi Island. Si Tawi-Tawi Island po ang may best time dito na one twenty-nine point two na ginawa niya last June twenty-one, nang kung siya ay, siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Gavel, King Hans at Axis Deviation. Pero ang huling laban pong naitala ni Tawi-Tawi Island ay last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point eight nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Electrify at You Never Know. Panigundo ko po ang entry number eight, Heritage. Si Heritage naman po huling lumaban last September seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Steady Cat at Ma'am Jen. Kunin ko na rin pong pantersero, mapakamalyamadong entry number four, Justifiable. Si Justifiable naman po ay huling lumaban last August sixteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one point six nang siya ay pumang sampu sa mga kabayan sila Don Lucas at Potential. Ang pinakamagandang preba pong naitala ngayon ng Justifiable ay nagawa niya last June eight, siya po ay nagpreba ng one thirty point two nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Malabon King at Destiny. Good luck po.
Race number five, the start of pick five, covering races three to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class four forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pamprimera ko pong horse to beat, entry number two, Part-Time Lover. Si Part-Time Lover po ay huling lumaban last September thirteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila Charge the Castle, Del Campo at Modern Legacy. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Part-Time Lover sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last December twenty-eight, twenty twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-four point eight nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Velvet Haze. Panigundo ko po ang mayroon pong best time dito, entry number five, Walt three five nine. Si Walt three five nine po ay huling lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six sarado nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayo sila Perfect Shot at Doña Leoncia. Ang pinakamagandang preba nga po na nitala ni Walt three five nine ay nagawa niya last July twenty, siya po ay nagpreba ng one twenty-four point six. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga nanalong kabayo sila Frugality at Club Habana. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po diadong kalahok numero eight, Winsome Maxine. Si Winsome Maxine po ay huling lumaban last September seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty point six. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Maki Boy. Kunin ko na rin po panigundo, horse to beat, entry number two, Bonnie Avenue. Si Bonnie Avenue po ay huling lumaban last September seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty point six. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayo sila Sneaky Eyes, Quincy at Marvelous Maxine. Kunin ko pong pantersero, mababa na rin sa laban, entry number one, Bisyo Magserbisyo. Si Bisyo Magserbisyo po ay huling lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala lamang ng prebang one thirty-three point six nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila Gugma at Ochi Holly. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Bisyo Magserbisyo sa ngayon ay nagawa niya last April six. Siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Bohemian, Mahusay Eye at Ginger Cat. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pamprimera ko pong derimating kalahok entry number three, Snow White. Si Snow White po ay lumaban last September seventeen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Ardseb at Grand Monarchs. Kunin ko pong panigundo, entry number one, di banderang Hang Loose. Si Hang Loose naman po ay lumaban last September ten sa distansyang one thousand four hundred, one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Asintado. Ang huling panalo pong naitala ni Hang Loose sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last July twenty-five. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twelve point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Animo Lasal at Golden Area. Kunin ko pong pantersero, diadong kalahok na entry number four, Electrify. Si Electrify naman po ay huling nagtala na ng panalo last September fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila You Never Know at Iikot Lang. Good luck po. Race number six, the penultimate race, with a distance of one thousand four hundred meters, Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimera ko pong dihadong kalahok, entry number three, Trump Peter. Si Trump Peter po iling lumaban last September fourteen sa kanya pong barrier race sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba lamang na one seventeen sarado. Ang huli pong laban ay natala ni Trump Peter sa distansya one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July twenty-seven. So po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-four point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Crusading at Madam Mayhem. Kunin ko pong panigundo, entry number six, Cat Bell. Si Cat Bell naman po ay lumaban last September thirteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Charge the Castle, Del Campo at Modern Legacy. Ang huling panalo pong naitala ni Cat Bell sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September last August thirty, kung saan siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-five point six nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Boss Uno at Cathy and Alice. Kunin ko pong pantersero, entry number seven, Basket of Gold. Si Basket of Gold naman po ay lumaban last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point six nang siya pumangatlo sa mga kabayan sila Perfect Shot at Doña Leoncia. Ang huling panalo pong naitala ni Basket of Gold sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay last August seventeen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Neferuri at Black Star. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamprimera ko po yung nagpapakita na ng buti. Entry number four, Achi Holly. Si Achi Holly po ay lumaban last September fourteen. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Gugma. Kunin ko po ang panigundo, entry number one, Axis Deviation. Si Axis Deviation po ang may best time dito na nagawa niya last August thirty-one. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Gable. Kunin ko pong pantersero, dehadong kalahok, entry number two, Primero Soldado. Si Primero Soldado naman po ay lumaban last September seventeen. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine sarado nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Artseb, Grand Monarchs at Snow White. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on September twenty-seven and twenty-eight, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Jesus Abella, Sir Venamin Perez, Sir Jojo Alejo, Sir Ronaldo Sison, Sir Bernie Angeles, Sir Juban Importado, at kay Sir Jake Kilakite Adventure. Shoutout din po natin kay Sir Javier Del Monte from Caloocan City. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang-ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!